Ano masasabi mo?
Ah.
May libag ka daw sa kilikili.
Mm.
Hmm.
Oh. May libag ka pala eh.
Lalo na lang yan.
Ikaw, may libag ka pala eh. May libag ka daw? Please, may libag ka daw? Hmm?
May libag ka ba sa kilikili?
Ikaw nga eh, tapos ano tayo nga ang bibigyan ng pagkain gusto mo nga eh.
Ano? Ulit, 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 ulit! Ano?
Bulol ka ba?
Bulol, bulol. Uy, bulol ka daw oh. Uy, bulol ka.
Bulol ka daw?
<laughs> Bulol ka daw?
Hmm?
<laughs>
Ikaw parang monkey.
Uy, monkey ka pala eh.
English, English ka pa, hindi ka naman marunong.
Uy, English, English, di daw marunong. Uy, di ka pala marunong eh. Ano, marunong ka? Marunong ka?
Ikaw makulit.
Uy, makulit ka pala eh. Yan.
Pati ikaw, di ba? Alam
Oh, hindi ka daw makulit?
mo, mga tao, makulit rin yun kaya.
Ay, makulit din pala mga tao eh. Ikaw, makulit ka pala eh. Makulit ka daw?
Pag makulit ako, makulit ka rin kasi pamilya ko ta.
<laughs> Malala ako. <laughs>
Ano? Ano sabi mo?
Pamilya ka pala eh. Hindi ka kapuso eh.
Makulit makulit ka ba? Ha? Makulit ka ba?
Dahil ikaw
Makulit, makulit rin. Bakit?
Bakit?
Ikaw.
Ikaw? Oh.
makulit din.
Ikaw. Uy, makulit pala eh.
Oh. Eh di, parehas kayo makulit.
Mm.
Ha?
Pati kayo rin.
Ay, kayo kami rin.
Ha?
Ba't nandamay?
Pati ikaw rin, mama.
Ako din makulit?
Nung bata ka, oh.
Oh, bata.
Nung bata ako?
Mm.
Makulit din ba ako nung bata ako? Paano mo nalaman?
Kaya nga, paano mo nalaman?
Pati
Mm.
Sabi ni mama, eh.
Mm.
rin si Mela Jane, makulit?
Mm.
Oh, makulit ka.
Paano mo nalaman?
O ano, makulit ka din pala eh. Oh, ano?
Ikaw nga din, bata ka, tapos iiyak ka nga eh.
Ba't ako? Ikaw nga, tumatay sa pants eh.
Personal. <laughs>
Oh, bakit kasi tumatae ka sa pants?
Oh, ba't ka tumataas sa pants?
Ba't ikaw ayaw mo laro?
Oo, ayaw mo pala laro eh.
Ikaw nga, di ka lumalabas ng gabi.
Uy, di ka daw lumalabas ng gabi.
Pwede pa naman lumabas pag umuwi ka na lang ng 9.
Bawal na kaya? Bawal kaya?
May multo kaya dun.
Oo, may multo pala dun eh.
May multo daw. Baka ikaw multo.
Ay.
Ang pangit ng mukha mo kasi.
Oo nga.
Ikaw nga yung multo eh.
Ba't ako?
Ikaw daw yung multo? Ikaw daw yung multo? Ay, gaga.
Gabing-gabi na, nasa labas ka pa nga rin eh.
O hindi, ikaw nga sa labas eh.
Ba't sa labas?
Ikaw. Ikaw nga iyakan.
Huwag ka na magsalita, kumain ka na lang.
Wala ka dyan. Tapos na ako eh. Mama.
Naubos mo, pati kanin.
Mm-mm.
Konti pa nga lang nakakain mo eh.
Ay, ame. Diba, ma?